Hello guys! Welcome to my channel! Ayan. Thank you po sa lahat na nagwa-watch at um, subscribe sa aking YouTube channel at saka sa Facebook na rin. Okay? Ayan. Merry Christmas po sa inyo. Tapos naman ang Christmas, pero it's Christmas time pa rin naman. Ayan. So, ko i-share yung mga blessing at regalo na nakuha namin noong Pasko. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga regalo ko. I'm very happy sa mga gift namin. Ayan. Binili namin si Kiki ng Roblox. Kaya, wala siya masyadong gift. Ayan yung. Pakita ko sa inyo yung regalo ko natanggap. Ito, oh. Very nice. Lagyan to ng, ito sa akin. Regalo to sa akin ng aking friend. Ayan. Ganyan siya. Christmas stuff. Tapos, ayan, oh. Ayan. Aro, ganda, di ba? Pag magluluto ka, Christmas time. Ayan. Pag magdala ka sa friend mo na gamit. Ayan. Meron din akong socks. Ayan. Ang regalo din. Ang nice, diba? Nice regalo. Ito, meron din akong regalo. Binili ko na asawa ko. Ayan, Ninja. Buksan ko na siya mamaya. <laughs> Ninja Blender. Kasi maganda siya sa crush ng ice. Ito pa, oh. Nakuha namin regalo. Ayun, diba? Eh, yung mga regalo. Ayan, oh. Mga co-worker ko yung regalo. Kay Kike, may chocolate din. Ang dami! Thank you for the blessing, Lord. Ayan. Tapos, ito yung nakuha namin. Regalo sa akin din, mga friend ko, ayan. Blanket for Kike. Regalo. Ayan, blanket para sa akin regalo. What else? Ayan pa, oh, meron mga lotion. Ayan, nasayang naman yung paper bag na bibigay ni Tito Ray. Ayan, di ba? Tapos, meron din akong cookies. Parang gift sa amin. Ayan, oh. Cookies. Ayan, mga box na to. Wala naman to. Ito, regalo sa mga aking coworker. Ito lang niya akong regalo. <laughs> Ito, Christmas naman. Very nice. Yan, appreciation. Dahil good daw ako. Yan. Ayan, mga box-box. Guys ko na yung mga laman. Ay, nakuha ni Kiki regalo. Ayan, regalo niya, di ba? Nakuha niya pa. Remote. Tapos ito yung nag-party kami. Ang dami. Ito regalo kay Rick. Mahilig siya mag-golf. Kaya golf thing like that. Diba?
Ito yung nakuha ko sa Monita. Ito, nakuha ko sa aking Monita. Nag-change gift kami. Ano ako sa akin ng aking friend si Ricarda. Ayan ang regalo niya. For twenty dollars, ang dami niya binigay. Ayan o. Bathroom. Ayan, mga perfume. Ayan, di ba? Swerte. Ito, meron din siya binigay na candles. Ayan. Padala na naman sa family sa Pinas. Ayan, sa aming house sa Pinas. Ito ay candle. Maganda siyang candle. See, laki ng candle. Ayan. Ang sarap mag-open ng mga gift. Ha? This one. Regalo to sa work ni Rick. Ayan siyang chocolate. Ay no. Popcorn pala. Kung ano-ano regalo. Ayan, may meg. Eh, nakakatuwa, di ba? Kung ano-ano regalo pag Christmas. Huh? Tapos, may mga ganyan-ganyan. Galing sa trabaho ni Rick. Ang dami. Ayan. Ito ay speaker. Ang ganda nito. Regalo sa kanya. Trabaho niya ang mga senior. See? Very nice. Ang ganda ng speaker. Yes. See? May ilaw-ilaw pa yan. Yan ang trabaho ni Rick. Ayan, o. Charger. Napakaswerte, di ba? Blessing. Yan. I love it. Diba? Meron pa kaming chocolate. Ayan. Regalo din niya sa aming chocolate. Kaya, ang Pasko ay give and take. Magregalo ka at hindi ka naman magregalo ay bibigyan ka rin ng regalo. Kaya, binabalik din namin yung mga nagregalo sa amin. Ayan, give and take lang. Tapos, ito pa, may regalo din kay Rick. Kaya, regalo din sa kanya ng kanyang senior. See? A gift card. Swerte. <laughs> Ang asawa ko. At meron siya regalo. Sa ganda ng regalo sa kanya. Ayan. Tommy na watches. Ayan, o. Tommy watch. Ang ganda. Ayan. Pinakita ko lang sa inyo. Yung gift sa kanya. Very nice. Tapos, ayan pa, oh, meron pa dito yung lalagyan ng ano. Ito na. Opening by box. Ito na rin box. Ay, ayoko na nga siya i-open. Pamimigay ko ba rin o what? <laughs> Hindi. Ayan o. Container.
Box. Binuksan ko na kasi gagamitin ko na. <laughs> Na-unbox ko na siya. Ayan yung gift! Ayan! Ito, ayan. Yung gift. Ganyan siya. Itsura niya. Ayan. Alright. Napakita ko na ba lahat? Ayan. Ngayon, ayusin na natin. Ang, ito pa yung bag. Ang ganda ng backpack ng asawa ko. Ayan. Very nice. Tapos ito, uh, yung regalo ko yan. Ayan, ayan, ayan. Okay. Kaya ko binuksan, pinakita sa inyo para ayos ko na. Tatabi ko na. Ayan. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Ayan eh. Ito po mga nakuha ko ay bipadala ko rito siya sa Pinas. Sobrang dami naman na. I share for my family. Ayan. Thank you so much. Ingat-ingat po. Please subscribe my YouTube channel. At ang aking Facebook na Ria Arique Figueroa. Kasi po sometimes nagpapalaro tayo doon. Okay? Kaya po follow din ang aking Facebook. Ayan. Share, share the blessing. Okay? Thank you so much. Bye-bye. God bless you all. Mwah. Ingat.